So kukuha ka ng police clearance at hindi ka na pinakawalan dahil sinabing meron kang hit, meaning meron ka raw warrant.
Opo. May, mayroon po.
Diretso ka sa kalaboso for eight days.
Opo.
Yung pala, mali sila.
Mali po.
Okay, pwede pakikwento sa amin sir sa umpisa? Paano nangyari?
Eh, nung kumukuha po ako ng police clearance, ang sabi po nung nagpoproseso ng police clearance, eh, mayroon daw akong hit.
Mm-hmm.
Sabi ko, sir, wala po. Hindi po ako nasasangkot sa anumang away.
Mm-hmm.
Eh, baka naman, alalahanin mo, sabi, baka naman kasi meron kang napingot, ganyan.
Napingot.
Oo, eh, sabi ko, wala ho talaga, sir.
Okay. Mm-hmm.
Tapos, pinag-intay-intay ho ako hanggang sa umabot ng alauna e media ho ata.
So ilang oras ka nag-antay?
Mga siguro one and a half hour.
One and a half hours. Okay.
Tapos, napunta po ako doon sa isang room sa warrant section.
Mm-hmm. Tapos, anong ginawa po sa inyo? <clears throat> Pinusasan?
Eh, doon na po ako nagka... Binigay po sa, sa akin yung, yung non-appearance na warrant, yung walang middle, middle name.
Mm. Okay.
Marlon Enguera lang po ang nakalagay.
Okay.
<clears throat> Tapos nagkaroon ng mugshots. Tapos, opo.
Minagchat kayo. Hindi sila nag-verify sa korte yung nag-issue ng warrant kung ikaw ba yun o hindi.
O hindi, hindi, hindi po sila nag-verify.
Wala silang ginawang verification.
Hini, hiniraman lang po ako ng I D, binigay ko naman po. Tapos, eh, pinaulit-ulit nilang tinatanong sa akin na kung ako ba daw yung taong yun. Eh, sabi ko, hindi ho talaga, sir. Hindi po talaga ako nakasasangkot sa anumang ka- kaso o pag, pakikipag-away.
Matindi to. Wow, for eight days nakulong si sir. Hindi man lang gumawa ng research. Hindi man lang gumawa ng pagtatawag.
Yes, sir.
Diba? Tinawagan ng dapat tinawagan nila yung korte na nag-issue ng warrant.
Tama.
So, paano kayo nakawala, sir? For eight days, diretso sa loob kayo ng kulungan.
Ang ginawa ko po ay tinawagan ko po yung ate ko. Sabi ko, pakiasikaso naman tong ano, yung, yung warrant ko kasi hindi daw pala ako makakalabas kasi ini-inspect ko na makakalabas ako at maasikaso ko yung papiyansahan ko ng dalawang libo.
Mm. two thousand ang piyansa.
Opo.
Ano raw po yung kaso dito?
Slight physical injury po.
Okay. Sir, yung sa twenty sixteen po, na pinagbasihan po ng mga pulis, nakalagay lang po dito, walang middle initial po ng suspect. Pero doon po sa twenty seventeen, na updated warrant po, nakalagay na po at naka-indicate po doon yung middle name po ng suspect. At dito po lalabas na hindi po talaga siya yung hinahanap, sir.
Right. At saka, yung date of birth, magkaiba.
Opo, opo.
Oh, December seventeen yung isa, yung isa September twenty-nine. Sana nag-check sila sa korte. Kung halimbawa hindi sumasagot yung korte o busy ang linya ng telepono, pumunta yung isa sa kanila. Yung sa warrant section, pumunta, sadyain yung korte. Sino po yung pulis na nagkamali dito para sa inyo, sir? Nakuha mo yung mga pangalan.
May natatandaan po akong isa is yung si Kenneth Yalong.
Kenneth Yalo.
Pero po yung dalawa, hindi ko po nakuha.
Sino po yung nag-process sa inyo na ipasok sa kulungan?
Ito yung si Kenneth.
Mayroon pa pong isang naka-uniform, hindi ko po nakuha yung pangalan.
Pero maibigay mo sa akin yung oras at araw. Kasi meron silang log kung sino naka-duty at that time.
Ang, ang araw po is April twenty-eight, tapos oras po ng alas dose hanggang alas tres.
Magandang hapon po sa inyo, Colonel.
Yes, sir. Good afternoon po, sir. At saka po sa mga manonood natin, sir, magandang hapon po.
Alam niyo na pong reason kung ba't kami tumatawag. Ano po, Colonel, sir?
Yes, sir. Uh, regarding po kay Sir Marlon at saka dun sa warrant at saka sa police clearance section po natin, sir.
Opo. So ano pong reaksyon niyo, Colonel?
Kung pwede ko lang, sir, ikwento, uh, based dun sa investigation namin, dahil uh, na, nasabihan na rin po kami dun sa reklamo nga po, sir, ni Sir Marlon. It was on uh, April twenty-eight po, sir, nung nag-walk-in sa amin si Sir Marlon sa police station namin, sa clearance section namin. At uh, doon na rin siya, sir, nag, nag-online ng police clearance niya. Upon checking, sir, nung uh, police clearance, sir, natin, nag-hit po siya, sir, sa a certain Marlon Enguera, sir. Yes, sir, opo.
Okay. And then?
Opo. And then, sir, uh, what our warrant officer did is, nagtanong po siya dun sa person natin, sa subject natin, at the same time na humingi po ng I D. At ang, ang pinaka isang basis na kaya nasabi nila na one in the same person is yung address. Kasi, sir, may nakalagay po na address doon na itong si Marlon Enguera, which is nakalagay po, sir, sa warrant. Ang nakalagay po, sir, he lives in Pasig City, el lugar ng Pasig City. At tinanong po ng mga uh, warrant personnel natin kung ano ang address nitong si Sir Marlon nga po natin na nasa station. And true enough po, sinabi po ng subject natin na he, he nak- nakatira nga raw po siya so, so, dun sa Pasig City.
Okay.
So aside from the name and the address po, so what our personnel did is, nagtanong pa rin po, sir, sila, humingi, sir, sila ng I D. Please understand, sir, na yung warrant of arrest, sir, po natin, sir, is wala po kasi siya, sir, middle name. So Marlon Enguera lang po, sir, ang nakalagay.
Okay. Alright.
So we do we did our ano po, binook po namin. At the same time, eh, we are given ten days to return the warrant kasi po kung may ta- may question nga po, sir, dun sa personality at saka sa validity ng warrant, the P N P, what the P N P does, sir, is inire-return po, sir, namin ng warrant dun sa court of origin.
Colonel, excuse me. Come on, Colonel. You know better. twenty sixteen at twenty seventeen ang hawak ko na warrant dito. Sa twenty sixteen, walang middle name. However, if you go further, twenty seventeen, na nakuha nitong uh, victim, meron ng middle name. And then, merong certification from the Metropolitan Trial Court na makikita rito, malayo yung date of birth magkaiba, pagkatapos yung middle name magkaiba. Sir naman.
That was, sir, after po nung return ng warrant natin, sir. Kasi, sir, naka yes, sir, po.
No, sir, what, what you should have done is You, you could have called the court. Tawagan mo yung korte.
Yes, sir. Opo.
Tawagan nyo yung korte. Huwag yung mga base-base kung anong base ng mga dokumento meron ka. Of course, dito sa isang dokumento, may warrant of arrest nga na walang middle name o sabihin natin parehong Pasig. Now, in the absence of middle name, dapat parang red flag sa inyo to. Teka muna, ikaw may middle name, nasa warrant, wala.
Yes, sir. Opo.
Then let's call the court. And then if you did call the court, then lalabas na magkaiba sapagkat twenty seventeen, meron na middle name. Dalawang warrant eh.
Yes, sir. Sir, hindi naman po.
Kinakampihan mo yung mga tao mo eh.
No, sir. That was based on ano po, report po ng mga tao natin, sir.
No, sir. Sibakin mo yung tao mo. For eight days, nakulong itong tao kung hindi pa pala eh, gumawa ng effort yung kamag-anak niya pumunta sa korte, nagpagod and everything, hindi pa pala siya mapapakawalan. Kung nagawa nga ito ng kanyang kamag-anak, at least man lang you could have done it, your people.
Sir, actually po sir, yung, yung yan po, yung nasa ilalim po na yan, kami po ang kumuha niyan.
Kaya nga, di ba kayo sir, kayo yung gumawa ng effort, di ba? Ito ang sinasabi ko, Colonel, kung hindi siya gumawa ng effort yung kanyang kamag-anak, so ibig sabihin mabubulok sa bilangguan itong tao.
Yes, sir. Opo. Na naiintindihan po namin yung shortcoming, sir po.
Sir, wag mong konsintihin yung mga tao mo. The mere fact na nagkamali sila, so anong gagawin mo?
Yes, sir. Opo. Opo. Yes, sir. Uh, papa-explain po natin.
Ganun lang? Papa-explain? Come on. Hindi enough yung papa-explain. Kinulong niyo itong tao dahil tamad yung pulis mo. Kung hindi tamad yung tao mo, hindi siya nakakulong ngayon. Ang sanang sinabi mo sa akin, Colonel, pasensya na po, nagkamali yung mga tao ko upon doing further research, oo nga magkaiba sila.
Ah,
Hayaan nyo, Mister Uh, Esguerra, tatanggalin ko sa pwesto yan, paimbestigahan ko, disarmahan ko. Wala eh.
yes, sir. Opo. Opo. Opo.
Wala ka eh.
We, we yes, sir. We, we understand po, sir, your shortcoming po.
Dapat you could have acted right away. So, ibig sabihin, kung hindi pa pala pumunta ng korte yung, yung kamag-anak mo, nakakulong ka pa rin hanggang ngayon.
Na, na parang ano po, yung sentence po is five days. Tapos, ang sabi po ay wala nang billion kasi matagal na pong kaso. Eh, opo.
Wala raw bail.
Eh, ano ko na lang daw po, eh, yung bubunuin na lang po.
Sabi,
Five days, sir. Tapos nag-extend pa siya kasi nga po Saturday, Sunday.
Yung nag...
Opo.
ah, dito sa warrant sabi five days ang pagkakulong.
Opo. Tapos eh, dumaan po yung May one, eh, holiday po. Tapos dumaan din po yung
So pinakawalan kasi, kasi eight days yung sentensya.
ano po, five days po.
Ah, five days sentensya tapos weekend.
Tap, kaso hindi po na pwedeng magpakawala ng Sabado at Linggo.
O, kita mo, Colonel, naabala ng gusto itong tao, napahiya, naabala.
Jetic po, sir, dun sa, at we will, ano po, kung ano po ang karapat-dapat na gawin sa mga tao natin, sir.
Parusahan nyo yung tao ninyo dahil sa...
Yes, sir. Opo, opo sir. Opo, opo.
Uh, Commissioner Epres, magandang hapon po.
Ay, uh, good afternoon po, Senator.
Ano pong reaksyon nyo dito sa mga pangyayari?
Base po, sir, doon sa na-monitor ko na conversation niyo, ang, ang nakikita po namin dito uh, ay talag- nagkaroon po talaga ng lapses yung ating uh, kapulisan. Ano? So, uh, pwede po naming hingin ang detalye ni, ni Mister Uh, yun pong victim ngayon. Uh, pwede po silang pumunta sa aming tanggapan at uh, kung gugustuhin po nila mag-file po sila ng uh, complaint against po doon sa uh, police officers kasi malinaw po na na hindi po pala talaga siya yung yung tao na dapat na makulong, no? Uh, so uh, meron po talaga unlawful deprivation ng kanyang liberty. And base po doon sa, well, ito pong naririnig kong uh, usapan ninyo, yung lapses po na yan, eh, pwede po mag-constitute na, na negligence, gross negligence, na pwede pong uh, maging uh, uh, basihan para mag-file sila ng administrative complaint kung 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 gugustuhin po nung ating ano nung ating victim. Tapos isa pa pong remedy, pwede pong dumulog yung biktima po sa Board of Claims. Kasi po ito pong Board of Claims na to ay nagbibigay po ito ng compensation sa mga taong uh, wrongfully um, detained. Uh, so ito po ay under ng Department of Justice. Uh, pwede po silang mag-claim ng compensation dito po sa Board of Claims.
Okay. Nabanggit niyo po, gross negligence ang uh, pwede maikaso dito uh, sa mga pulis, um, kapabayaan dun sa lapses nila.
Opo.
Uh, how about illegal detention?
Pwede rin po siguro, uh, Senator, uh, basta kung makausap lang po talaga namin uh, yung victim, makapunta siya sa aming uh, tanggapan para makuha po namin yung kumpletong picture nung, nung insidente, yung, yung, yung pagkaka-deprive sa kanya ng kanyang liberty. Uh, kung po pwede po na merong uh, arbitrary detention, titingnan po namin. Pero sa ngayon po, base po dito sa initial na na usapan po namin, ang nakikita po ko po na medyo malinaw is yung negligence.
Okay. Ayoko mangyari po ito kanino man. Napakasakit po nito. Yung makulong ka ng walang kasalanan. Nakulong ka dahil sa katamaran ng isang pulis. Ito po yung pinakamasakit eh. This is not the first time na nangyari ito. Na may nakulong, mistaken identity, dahil sa pulis na hindi gumawa ng further research. Dahil sa isang pulis na tamad, nakukulong yung mga tao. It's about time na magkaroon dapat talaga ng proper training itong mga pulis na ito. Brigadier General Kenneth Lucas, Regional Director, Region four A, P N P. Magandang hapon po, General Lucas.
Magandang hapon po, sir.
Uh, gusto ko po maimbestigahan top to bottom itong mga taga Bacoor City P N P na meron pong uh, malaking lapses na nangyari. Eh, kumukuha po ng police clearance itong isang tao, tapos meron siyang hit. Sa halip na pabalikin, ang ginawa, kinulong agad. Hindi man lang gumawa ng further research. Kung nagawa sila ng further research, malalaman nila na magkaiba yung nasa warrant nila at itong tao, magkaiba yung middle name, magkaiba yung date of birth. At nakulong itong tao for eight days po.
General. Gusto ko po may magbayad dito, General Ke- Lucas, sir.
Ah, tama po yan, sir, no? Ah, actually, nung itinawag yan sa akin kanina, nagpa-conduct na ako ng ah, initial ah, investigation and ah, kausap ko rin yung ah, hepe and ah, ah, may punto rin naman po yung ah, hepe dahil ang ah, sabi niya sa akin is nung ah, hinuli nga nila yung tao nung kumukuha ng ah, warrant is yung ah, middle name kasi nung ah, warrant of ah, arrest na hawak nila is walang middle name. So, tinanong yung ah, middle name ng ah, suspect. So, sinabi, ah, sinabi naman and ah, yun nga yung ah, tao na kanilang ah, ah, huhuliin doon sa warrant. Huwag po kayong mag-alala at uh, magkakandak pa kami ng ah, deeper ah, investigation regarding dito sa case na ito.
twenty sixteen na warrant, yun yung walang middle name. However, meron pa isang warrant twenty seventeen for the same person.
Opo.
And sa twenty seventeen na warrant, nandun ang middle name. So dalawang warrant meron. Come on, General, ano, kakampihan mo pa yung tao mo?
Hindi ko naman po kinakampihan, kaya nga ang sabi ko po kanina is magkakandak kami ng deeper investigation kasi base nga po sa pag-uusap namin ng uh, hepe kanina, iko sa inyo.
Sabi mo kasi kanina, sir, may puntong hepe.
Pasensya na po kayo pero yun, I assure niyo na magkakandak kami ng deeper investigation regarding po dun sa nangyari.
Thank you. Thank you. Pero, General, maliwanag pa sa sikat ng araw na tamad yung mga pulis. Kasi nga, sir, dalawa ang warrant eh. twenty sixteen and twenty seventeen. So kung naghalungkat sila, naghukay sila sa mga records nila, lilitaw na meron dalawang warrant at sa dalawang warrant na yon, magkaiba ang tao doon sa hawak nila at saka sa warrant.
Opo. Opo, opo.
At kung pumunta lang sila sa Metropolitan Trial Court, if they only called the court, the court will send them certification. Tulad ng ginawa ng kamag-anak ng biktima, pumunta sa korte. Yung korte nagpakita ng dokumento na magkaiba yung nasa warrant at yung kumukuha ng police clearance. Ganun po yun, sir.
Opo, opo.
Dapat nag-research. Dapat kung diskumpiyado kayo kasi walang middle name, then you could have at least called the court. Di ba?
Yes po, isasama po namin doon sa investigation.
The court is just a phone call away. The fact na hindi tumawag yung tao ninyo, ibig sabihin, doon pa lamang yung gross negligence, General.
Opo, opo. Uh, wag ko kayong mag-alala at isasama namin doon sa investigation na gagawin namin.
Maraming beses na nangyari ito, hindi lang first time. At magkakaroon to ng hearing, sir, magigisa kayong lahat dyan. Alam niyo, sir, sa N B I, hindi eh. Hindi ka arestuin eh. Pag sa N B I, sabihin, may hit ka, hindi kita bibigyan ng clearance. Magbalik ka, magpakita ka additional documents, and so and so and so. That's what the N B I did. Very professional to mga taga-N B I. Sa inyo, hindi agad huli.
Opo. Isasama namin yan. Pag nagkaroon po kami ng uh, refresher course yung tungkol sa mga yan, isasama po namin.
Di ba, sir? Dapat meron kayong,
Na ganun po yung uh, gagawin nating procedure.
meron dapat kayong telepono dyan sa warrant section na yung telepono exclusive lamang para mag-verify ng mga may hit.
Opo.
Gusto ko may maparusahan dito, General. Kasi kung hindi, sir, eh, ulit-ulit lang ito at a big injustice has been done.
Opo, opo.
to Mister Esguerra. Ganon-ganon na lang.
Opo, opo.
I want you to send us the result of your investigation right away and pakita nyo sa amin na may naparusahan. Otherwise, manggagalaiti po kami rito.
Opo, opo.
No can do.
Opo, opo.
Okay, sir, General?
Opo, opo. Yes po, opo.
Salamat, General Lucas. Thank you po.
Welcome po.
Uh, Commissioner Epres, pupunta kami, samahan namin to para makapag-file ng complaint.
Yes po. Opo, opo. Papaabangan ko po, sir.
Thank you po. Thank you po, sir.
Opo, salamat. Salamat din po.
Napakasakit po ito nangyari sa inyo. In fact, tatandaan ko to many years ago, almost the same.
Marami, sir.
Almost the same. Na kukuha ng police clearance and then itong nangyari na aresto. Ang dami ng mga insidente na yung mga kababayan natin dahil sa katamaran ng mga pulis, nakukulong. I'm very sorry to hear that, sir. But anyway, sinabi nga kanina nung sa C H R, pwede tayong pumunta doon sa Board of Claims sa, sa D O J. So, tapos yung D O J, habulin natin yung P N P. Correct me if I'm wrong.
Sir, sure.
Uh, meron kang makukuha na claims dito. Monetary claims, I think. Dahil dito sa maling pagkakakulong sa inyo. Sama namin kayo doon.
Sir, ako
Nawala ka ng trabaho. Anong trabaho niyo, sir?
ah, carpenter po. Nag-apply po nga sana ako noon, sir. Nung nagkuha ako ng N B I, naka-time in na po ako noon.
At that time, kailangan niyo po ng police clearance na naghahanap po kayo ng work.
Opo. Eh, naka-time in na po ako noon, sir. Nung nagkuha ako ng police clearance.
Mm.
Tapos, nung hindi na ako makabalik, ay sabi ko sa kasama ko, ikaw na lang bumalik kasi parang ano eh, alanganin, alanganin talaga ito eh. Hindi na, hindi na ata ako papakawalan eh.
So, pero nakabalik na sa work ngayon, sir.
Hindi na ako, sir, nagkapigsa.
Ilang kasama mo doon sa kulungan? Marami kayo.
Marami ho, sir. Maraming marami po eh.
Hindi ka naman sinaktan ng mga tao doon.
Hindi naman po. Opo. Pagka tagilid <laughs> matulog kasi. Pagka masyadong marami ho.
Tagilid, ah. Overcrowded pa.
Oo.
It's about time. I've been pushing for this. In fact, I'm filing, uh, I've filed a bill already na dapat magkaroon ng C C T V camera sa lahat ng police precinct at especially jails para ma-monitor yung kalagayan ng mga preso.
Mm, tama, sir.
Tulad nito, oh, overcrowded. Dinala ka sa ano, city jail.
Dinala pa ako sa City Jail.
At tinransfer ka.
Transfer po ako. Nung pagkakuha ko po ng clearance, nung na-hold po ako doon, eh, hindi pa nga po ako naabutan ng mga kamag-anak ko, eh, transfer na po ako sa custodial.
Bago ka dapat idala sa city jail, ita-transfer, pumunta ka sa korte. That's why you, it says here, you return the warrant. Ipresenta mo sa korte itong warrant at nag, pagdating mo sa korte, mabe-verify mo agad sa Pasig Court na mali. Attorney Garrett, di, di, di ba meron tayong resolution pending or naghira na tayo tungkol doon sa mga pulis, mga kailangan ng training, yung Uh, i-hear nga natin ulit at uh, meron yata, di ba?
Yes po, Senator. Magandang hapon po. Yes. Ah, yes po, Senator. Ah, dito po no, sa case na to, if I may comment, Senator, we must remember na dahil mali po yung identity ng hinuli, it would be as if walang warrant at all. This will be an illegal arrest, Senator, because mali po yung personality ng kanilang naaresto. In fact, there is no warrant <laughs> for the person that they arrested. The policeman should be subject to illegal arrest po.
Okay. So illegal arrest ang kaso ng pulis.
Yes po, Senator.
So pag illegal arrest, grave misconduct yon, tama?
Yes po.
Kung admin case.
Uh, definitely po, Senator, no, due to the penalty imposed by law on the crime of illegal arrest, then ito po ay pwedeng ikatanggal po nila sa serbisyo if the admin case is filed po, Senator.
Wow. Yun ang masarap pakinggan. Nang sa gayon, lahat ng mga pulis ay hindi na magpadalos-dalos. Okay. Sige, um, Attorney Garrett, trabahuin natin to. At saka gusto ko ma-hear to. Interesado ako kasi I'm sure hindi, buti siya, sir, kilala niya tayo, napunta siya rito.
Yes po.
Paano yung mga hindi nasa ibang probinsya, malayong lugar, na uh, isinatabi na lang dahil mahirap, takot magreklamo.
Yes po. Uh, yes po, actually, Senator, uh, napakahirap na sitwasyon yan dahil ang fastest remedy would be to file what we call the, ano, we file for the writ of habeas corpus para po sila ay mapalaya.
Mm.
Kailangan po ng abogado, mahal at mahaba ang proseso. So I'm sure kung hindi po libo-libo, daang libong Pilipino nakakulong ngayon under uh, wrongful warrant po.
Yun nga, sinasabi ko dito palagi din, Attorney Garrett, eh, marami sa, dyan sa City Jail, sa maniwala kayo hindi, lahat kayo mananonood, marami dyan inosente na pagtripan, illegal arrest, at bakit sila sa loob ng City Jail, walang pampiyansa dahil sila'y mahirap.
Yes.
Kung mayaman ng mga yon, yung mga biktima na yon, matagal na nakawala. Sige, Attorney Garrett, i-hearing natin to.
Yes po, Senator. We will po, Senator.
At uh, kasuhan natin yung mga pulis na involved. Sabi ko kanina, eh, gusto ko meron managot talaga rito.
Yes po, Senator. Both Yes po, Senator. Both criminal and administrative po.
Good.
Itrabaho po natin, Senator.
Good. Sige, thank you, Attorney Garrett. I-hearing natin to.
Thank you po, Senator.
Sir, I feel very sorry for you. Sige, bigyan kita ng tulong, sir. Yung nawalan ka ng ilang araw na walang trabaho. And then, kasuhan natin itong mga pulis. Okay, sir? Thank you, sir.